Sa ating problema.
Ayun nga mga idol, no? Ah, video ulit ako. Ito kami. Kumukuha kami ng raisal. Raisal.
Mm-mm.
Ah, limang sako yan mga idol. Meron na yung one hundred pesos.
Balat ng
Tapos one fifty ata yung ano namin.
balat ng humay.
Kaya lang eh kinuha na ng fifty pesos para sa ano, sa utang namin. Kaya one hundred na lang. Ayan. So ayan si Dodong.
Ano, pa pauwi na kami mga idol.
Ah, kaya mo yan, Istoy? Kaya mo? Kaya? Kaya mo kat?
Oh, baka mabughat yan.
Ha?
Para baka baka mabughat ba?
Gani no? Sigubughat ka. So ayun mga idol, no? Ah, kita nyo naman yan mga idol. May manok kaya no? Sarap kunin. Pero bawal.
Wala tao dito.
Baka maano kami ba? Baka matawag doon.
Ano mga aso? Oh, niligo na yun Istoy yung uh, Raisal, oh.
Ayan, nuubo ka na naman.
Yung ano si Istoy, oh. Ligo niya yung Raisal. Grabe, <laughs> grabe. Ano yan?
Power mo talaga, Istoy.
Parang isang kita.
I got the power. So, ngising-ngisi lang. Ayan mga idol, oh. Kaya mo?
Lakasan mo, lakasan mo ang iyong loob.
Sigurado ka? Kaya, kinakaya mo yan? Ka kaya mo yan? Uwe. Sige nga. Sige nga. Arasahin mo. Uog mo dong, uog mo dong. Uog mo, uog.
Okay, baka ano? Baka mabugat itong bata to. Lagnatin to bukas.
<laughs>
<laughs> Mabigat kasi ito mga idol kasi ano, basa.
Power ni Dodong mga idol. So, ayun yung pagkakargahan ng ano, ah, hindi sa amin yan. Doon yun sa nag, ano namin, nagpatrabaho sa amin. Ewan ko kung saan natuto si Dodong magmotor. Saan ka natuto magmotor?
Ha?
Saan ka natuto magmotor?
Ano, dati, bumukid.
Aw.
Kailangan kasi kami ng motor kapag bababa kami.
Si Istoy, paano rin yan ng ano, motor?
Ah, ano sabi ni Istoy? Buhay pa ba sila Lapu-Lapu?
Mm.
Mga idol, oh. Ah, sila, tinanong ni Istoy sa amin kanina kung buhay pa ba sila Lapu-Lapu. Akala niya buhay pa ba?
Hindi man, hindi, wala man mo gitarong og kuan ay. Oh, makuha na ba?
Wala pa
Mabuhagag gyapon na. Kapoy no? Kupay. Ganyan talaga kapag ano, uh, kung ano ng pera. Mangailangan ng pera, kailangan talaga na ano, paghirapan.
So, libre kami ngayon mga idol ng ano, pamainit. Dong.
Oo. Mabait yung ano, may-ari dito. Pinapainit niya kami kasi para ano, may lakas ba?
Iba talaga yung lakas mo, Dong. Wala kang katulad. Ah, pangisi-ngisi lang. Ngisi-ngisi lang, Istoy. Wala pa yung kaing paniod to. Tanghalian pala. Wala pang kain tanghalian yan.
Pa, pa tinapay lang kinain yan.
<laughs> Ha?
Tinapay lang kinain ng Istoy kanina.
Ano?
Tina, tinapay lang kinain, di ba? Tinapay lang kinain natin.
Oo. Yung ano namin, eh, tinapay lang. Buti na nga lang eh, nak- nakakapagmerienda kami ngayon mga idol. Medyo nabawas-bawasan yung ano namin. Nabawas-bawasan yung tawag doon. Nabawas-bawasan yung gutom kahit papano. So ayun mga idol no, ah, kahit nagtatrabaho kami dito, ayan, malapit lang yung bundok. Oh. Malapitan lang yung bundok dito mga idol. Ano, kaya pa?
Kaya pa. Huwag tayo mahina ng lubo, loob.
Hindi ko kaya yan. Loob.
Tibay, Alaxan. Ardo ah.
Stoy, madaming ano, manok.
Katain. <laughs>
Tara, natulog na sa piso eh.
Ah.
Tulog na sa piso.
Ano, pangarap mo rin bang magka, ano, magka-manok?
Ano kung kamanok? Gusto mo ba mag-alaga ng manok? Ayaw mo na. Tulad na nga to. Bibilan ay ano, bintahan natin ito. Alagang manok yung ano, lalagyan na ng, ng raisal kasi mabaho yung itim ng manok.
Ite. Oo.
Madami isang manok doon, pwede, pwede tayong bumili, di ba?
Mm.
Gusto mo? Ayaw niya.
Gusto mo ng manok?
Ayaw niya mag-alaga ng manok.
Bakit kaya?
<laughs> Hindi ko alam.
Baka maubos.
Ha?
Baka maubos.
Ah, baka maubos natin, no? Baka lutuin lang natin.
Iwan ko lang tong kang Istoy, kahit piso, kinuku- kinakain na siguro.
<laughs>
Kaya ayaw mag-alaga ng manok. Stoy, alaga ka ng manok? Ha? Wala ka namang ano, wala ka namang ginagawa. Nandun ka lang naman sa bahay kasi hindi ka pa nakapag-aral.
Hmm.
Si Noob pa yung nakapag-aral. Dalawa kayong yung, yung hindi pa nakapag-aral. Gusto mo mag-alaga ng manok?
Kaya mag-alaga. Oh, para mag-aral ka na, meron ka na.
Gagaw gagawa na lang natin paraan, no?
Oh, para meron na siyang ano, pangulam ba, kapag mag-aral na siya.
Oo.
Baka hindi ito kakain ng manok.
Gusto mo mag-alaga ng manok, Istoy?
Gusto mo?
So, ayun nga mga idol, no.
Sari-sari problema.
Kinakaya talaga namin mga idol kasi para mga ulam kami mga idol. Mahirap na kasi. Eh, tatlong bata yung ano natin. Si Noob nag-aaral, si Yang Yang nandun sa bahay, si Istoy nandito lang din, hindi pa nakapag-aral. Sa ngayon, yung ginagawa namin ni Dudong, si Dudong dito kahapon, dito kahapon dong, di ba? Dito, dito siya nagtrabaho, kumuha pa rin siya ng rice hull. Pag-uwi niya, meron siyang dalang one sixty kasi malaki, ma, ano din, ma, marami din yung ano niya. Marami yung na tawag doon, nasaking niya. Ah. Ayan, pahinga.
Pahinga muna bago tayo lalakad.
Ngayon ko lang nalaman dong, gwapo mo pala dong.
Uy.
Oh? Ang gwapo mo pala kahit haggard ka.
Pahinga naman tayo yan eh.
Iba, iba talaga ang kapugian mo dong, para kang si ano, Istoy, oh.
<laughs> Nakatingin.
Oh? <laughs> Wala kaya siguro, wala naman sigurong bandido dito, no? Kasi malapit naman kasi yung buki dito.
Wala. Si Istoy. Si Istoy ba? Ah, sana Istoy, wag, wag mong tularan. Sana mag-aral ka. Baka ito din mangyari sa'yo.
Hmm. Hmm. To yan. Kaya dapat sa susunod na taon, mag-aral ka.
Hmm. Malay natin, maging sundalo ka.
Oh, kung hindi ka maging sundalo, maging M P A ka rin.
Ikaw maka, ikaw pa, ikaw pa makaubos ng mga bandido.
<laughs> Oo.
No?
Ano ba pangarap mo, Istoy?
Maging soldier na, ikaw.
Ha? Ano pangarap mo?
Maging pulis.
Pulis.
Ah, pulis yung pangarap niya.
Ganda, ganda pala ang pangarap ng batang to.
Ayaw, magsundalo para ikaw nang tumugis sa mga man, mga bandido dito sa atin. No?
Hmm.
Ayaw, magsundalo?
Ayaw, ayaw niya magsundalo. Eh, kahit nga sa, ano, sa dilim, natatakot nga yung bata eh.
Ah, okay.
Takot yan sa aswang eh.
<laughs>
Kaya pala yung tumatakbo yan mga idol.
Ah, wala pa na ngayon kasi bata pa.
Hmm.
Ayun, sumama kasi sa amin kasi takot siya.
Grabe mga idol. Ah.
Ano dong? Kap kapoy, kapoy?
Ano? Pagod.
Nagahapon ra ka diri ah.
Relax muna tayo.
Sa sa
Bili lang tayo ng ano?
So ayun mga idol, no, hindi tayo makapag-live mga idol kasi naubusan tayo ng load mga idol. So kung kung meron sana tayong ano, meron sana tayong load, eh makapag-live tayo ngayon habang nagtatrabaho kami.
Bili lang tayo ng saging.
Kaya lang mga idol, wala tayong load mga idol. So video lang tayo mga idol. Tapos punta kami ng wifi mamaya para makapag-update naman kami sa mga ano natin, no? Kung anong ginagawa natin, bakit hindi tayo nakapag-explore. So ayun nga mga idol, uh, para hindi ka, kaya kami hindi nakapag-explore mga idol kasi kahit yung mga bata wala na pong ano, wala pong ulam sa bahay. Eh mahirap din naman po kung iiwan namin yung mga bata na walang ulam.
Kawawa yung yung kaibigan mo pag hindi natin matulungan.
Oo nga eh. Pero bukas kasi mga idol, maghanap pa rin kami ng ano, yung mapapasukan namin. So baka bukas bibila na lang namin ng uh, tuyo at saka ginamos yung mga bata kasi okay naman din daw sa kanila. Sinoob lang yung bibilhan namin muna ng itlog. Kahit naman paminsan-minsan makapunta kami ng bundok. Mahirap din kasi mga idol kasi yung tumulong sa akin hindi pa rin na ano, baka na ano na yon. So ayun mga idol, no. Uh, hanggang dito na lang kami mga idol. Uh, please support my YouTube channel, ha. Kenneth Adventure twenty-four. Tapos kay Brad Dong
Hunter.
X Hunter fifteen.
Ay, wala na X.
Ah, ha?
Hunter fifteen na. Bardo Hunter fifteen.
Ah, Brad Dong Hunter fifteen. So ayun mga idol, uh, support nyo si Had mga idol. Maraming maraming salamat sa inyo. At God bless sa ating lahat sa pang-araw-araw na ginagawa natin.
Wajib eh.
Paalam po mga idol.